Bakit nandito kayo sa gitna ng kalsada? Nanghihingi. Ah, ilan kayo magkakapatid? Lima. Hindi ka ba nag-aalala sa kapatid mo? Na baka kumapano yan? Ha? Magandang araw sa'yo. Ah, nakita kita na nasa gitna kayo ng kalsada. Anong ginagawa nyo doon?
Nanghingi
Nanghihingi ng alin?
ng pera, pangkain.
Ng pera. Pangkain. Ah, nasan yung nanay mo?
Andun po si Peter.
Anong ginagawa doon?
Umupo lang.
Uupo lang. Pero nakita ko kasama niyo yung baby niyo. Ah, nakakaawa naman. Hindi ka ba naawa sa kapatid mo ba yan?
Opo.
Hindi ka ba naawa sa kapatid mo?
Nawa.
Oo. Bakit hindi si mama mo ang mag-alaga niyan?
Napahingi po kami.
Ah, pinapahingi kayo. Naawa ko sa inyo kasi yung kapatid mo, baby pa. Oo, yung kapatid mo, baby pa. Sobrang baby pa. Kayo ba yung kumain na?
Hindi pa po.
Oh, hindi pa. Oo. Hindi ko nadaanan ko lang po, ma. Ayun.
Nahanap kita doon kanina eh.
Ayun, may nag-ate, salamat po.
Gatas yan ah.
Oo.
Biskwit.
Ayun. Ate, salamat po. Ayun. Ah, ano sasabihin mo kay ate?
Thank you po.
Okay, oo. So, ayun, nagbigay si ate sa inyo ng gatas. Hindi ka ba naaawa sa kapatid mo?
Nawa po.
Oo, bakit kung naawa ka, bakit hindi mo siya iuwi sa inyo? Dalhin mo sa mama mo.
Wala po kami bahay,
Wala kayong bahay? Saan kayo?
sinunog.
Sinunog? Eh, saan kayo umuwi?
Wala po. Dito lang po kami tulog.
Ah,
Kasama to.
ilan kayo magkakapatid?
Lima po.
Nasaan yung iba mong kapatid?
Andun po, naglalaro.
Naglalaro. Tapos ikaw yung
Nangihingi.
ano, ikaw yung nagsasakripisyo para magkaroon kayo ng pagkain.
Nangihingi. Opo.
Tapos kasama mo pa yung baby nyo. Naawa ko sa inyo. Anong oras pa kayo nasa gitna ng kalsada?
Mag-uumaga.
Mag-uumaga, so kanina pa. Nakakamagkano na kayo?
Ito.
Patingin nga yung iyan pa lang. Tapos hanggang anong oras kayo dyan?
Mamaya pupunta kami, alis kami mamaya. Tapos babalik ulit kami, manghihingi.
Ah, araw-araw nyo bang ginagawa yan?
Opo.
Eh, nasan yung ano mo? Yung papa mo naman, nasaan?
Nakulong.
Nasaan?
Nakulong.
Nakulong yung papa mo.
Opo.
Oh, naawa naman ako sa inyo. Lalo na sa baby nyo. Anong pangalan mo?
Totong po.
Totoy. Eh, yung baby nyo, anong pangalan?
Micaela.
Micaela. So, babae pala siya. Tapos may napansin ako, ba't parang ang dami niyang kagat sa mukha? Patingin nga yung mukha niya. Kawawa naman. Dapat dyan, hindi wala dito sa kalsada. Dapat dyan, inaalagaan nyo. Napakainit pa naman. Ikaw ba'y nag-aaral? Hindi ka nag-aaral? Ilang taon ka na? Ha?
Pito.
7. Itong ginagawa niyong panghihingi ng mga barya-barya sa gitna ng kalsada, ano ba to? Inutos ng nanay mo?
Hindi po. Minsan, hingi kami, tapos pangkain ko. Tapos panghingi kami pangkain.
Ah, nagkukusa lang kayo. Katulad niyan, gising na si baby. Hello, baby. Masaya ka ba na palagi kayo nasa gitna ng kalsada para manghingi ng ano? Ng mga barya-barya?
Opo.
Kontento na kayo doon? Para saan nyo ginagamit yung barya na hinihingi nyo?
Bibili kami ng gamit nito.
Pambili ng gamit ni baby. Tapos pagkain nyo.
Opo.
Saan kayo nagluluto?
Sa Monterio.
Sa sementeryo?
Oh. Nangihirap kami ng kawali.
Ah, talaga. Para lang makapagluto kayo.
Opo.
Naawa talaga ako sa inyo kasi babyng baby pa yan. Ilang buwan na ba yan?
So, wala pa po.
Wala pang isang buwan. Tapos, mamaya, kahit mainit, gigitna pa rin kayo sa kalsada para manghingi.
Hindi pa po. Mamaya po kami manghingi. Pag hindi na mainit.
Mamaya ulit. Pag hindi na mainit.
Hindi ka ba tinutulungan ng mga kapatid mo?
Tinutulungan po.
O nasan sila? Bakit ikaw lang mag-isa?
Minsan nag-aaway sila.
Minsan nag-aaway sila. Ako talaga nahahabag sa inyo. Sa inyong magkapatid. Si Baby ba'y dumedi na?
Opo.
O sige, eto ha. Meron akong ibibigay sa inyo na konting grocery. Paano nyo maiuwi yun pag binigay ko na sa inyo? Pagtutulungan nyo na lang. Okay, sige, sige. Kukuhanin ko lang ha.
Opo.
Ayun, Totoy. Ito. Ito yung mga grocery na ibibigay ko sa inyo.
Opo.
Merong mga pansit canton, dilata, mga gatas, kape, tapos merong bigas. So, yan ha. Paano mo maiuwi yan?
Tutulungan mo po ako.
Tutulong-tulong kayo. Magkano kayong dalawa?
Magkapatid.
Magkapatid.
Ako lang po tumutulong sa amin. Ako lang.
Kayong dalawa lang. So, ikaw saan ka galing?
Yun lang po.
Doon din, nanghihingi ka rin. Tapos, patingin nga yung mga nahingi mo. Oo, puro barya pa. Meron pang iba. May buo ka na rin pala. Ano hanggang anong oras ka din dyan?
Ating gabi po.
Ha?
Ating gabi.
Hanggang ating gabi. Pero kayo ba yung mga nagsikain na?
Hindi pa po.
Hindi pa din talaga. So, yun yung bibi.
Pag umaga, di sila lalabas. Tapos, pag mainit na, lalabas na sila.
Tapos? Ano talaga? Katulad niyan, si baby. Ano, umiiyak. So, dapat si mama mo ang nag-aasikaso niyan. Dadalhin niyo na ba siya kay mama niyo?
Opo.
Okay, sige, sige. Oo. Oo, kawawa naman. Kawawa naman si baby.
Salamat. Thank you po. Thank you po.
Okay, sige, sige. Buboy, Totoy, ito yung inyong mga grocery. Tapos kanina, binigyan pa kayo ni ate ng biskwit. Tapos gatas, ayan, yan, yan, yan. Naku, umiyak si baby. Kawawa naman si baby.
Ano yung bigla sa kanya dali? Sa si mama mo.
Oh.
Ako na, ako na. Mama to.
Ayan, Tinulungan na kayo ni ate.
Ako na. Uwi mo na. Kawawa naman yung kapatid mo. Saan si mama mo?